Oh. Yung issue nga pala nung ano nung X R M na nakatawid sa General Nakar to Dingalan Aurora Trail, mga one hundred twenty-eight kilometers. Ah, totoo nga pala yun, posible. Kasi ayon sa tourism uh, office ng General Nakar, ang pinakamabilis daw na tawid doon is six hours ng mga trail bike. six hours lang. Eh yung pustahan, di ba, na one hundred thousand no na tatawid yung X R M na walang uh, tanggalan ng, walang uh, karga ng gasolina. one hundred twenty-eight kilometer, four point six uh, liters lang ang nagastos niya. Tapos ang pustahan nila is five to five, which is twelve hours. Totoo nga, pwede nga yun, pwedeng pwede. Kasi six hours nga pwede, yung pa kayang twelve hours. So nanalo yung X R M dun eh. Nanalo siya. And then, uh, kala na, kala na ng iba stunt lang, no? Pero pwede pala talaga kasi yung fifty-five kilometers nakuha namin yun ng, ng one hour. Kung tutuusin, yung fifty-five kilometers kaya mong kunin ng one hour kasi dun sa one hundred twenty-eight kilometers na total, General Nakar to Dingalan Aurora Umiray, Umiray, Umiray Bridge is one hundred twenty-eight kilometers. twenty kilometers lang dun yung gubat. So twenty kilometers yung gubat na talagang hindi mo alam ang kondisyon sa araw na yun. Pwedeng putik eh, kalahati ng motor mo lubog, no? So twenty kilometers lang yun. Ngayon, kung naka-X R M ka at wala kang dala, travel light, pwede nga. Pwede pati yung ano, kasi isipin nyo yun ah, fifty-five kilometers kami in, uh, one hour or one hour and fifteen minutes, mga ganun. So ang atupagin mo na lang, most of your time, maybe ten hours, will be sa gubat. Kung ano man sapitin mo ron, kung lubog ka man ng kalahating motor, ganun. Kasi nang ang nangyayari, ganito yun eh. Kung X R M, no? X R M is just a body, di ba? Halos walang laman, da-, talagang pang off-road. Ganito yung magiging itsura nun. Halos walang karga. Wait. Papakita ko sa inyo, demo ko sa inyo kung gaano kagaan. Sobrang gaan nga niya. Sobrang gaan nga niya, para siyang para siyang B M X bike, no? So travel light kasi pagka nasa putikan ka na, lulubog yung bike eh. So mas mahihirapan ka ngayon kung magaan yung motor mo, pwede mo siyang iwas-iwas. Pwede mo siyang i-ganon-ganon. Tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo. Oh, look. Pwede mo siyang buhat-buhatin, di ba? Pagka magaan yung bike, pwede mo siyang buhat-buhatin. Ngayon, tungkol naman dun sa ano, Sa video natin na deep well pump. Sige, maggagawa ko ng bagong video nun na may foot valve na. Kasi gusto raw nila may foot valve para hindi bumababa yung pondo, no? Kasi problema kasi nun sa foot valve, pag yun nagbara, pag nagbara yun, kailangan bunutin mo lahat ng pipe nung deep well mo para lang palitan yun, no? So bunot ka kung, kung, kung one hundred meter mo yun, one hundred meter, pabubunot mo na naman lahat ng pipe mo para lang palitan yung foot valve pag nagbara yun. Pero yung foot valve is a one-way check valve, no? So hihigop siya ng tubig pero hindi na nilalabas. Yun ang purpose ng foot valve. Gagawin natin yun para matapos na yung mga reklamo ng mga tao na ba't wala daw foot valve yung pump na yun. So ngayon may ginagawa tayong art dito. Square art na i-show, hopefully i-show, pero secret, secret. Hindi pwedeng sabihin kasi baka ma- pag opening, di ba? Kailangan ano. So gumagawa ko ng mga dalawa, tatlo. Sabi gumawa lang daw ako ng isa. Pero dalawa, tatlo gagawin ko para may variation. Ngayon ang gagawin natin dito, papakita ko naman sa inyo tungkol dito sa motor na to. Ano siya, uh, papakit, paparinig ko sa inyo yung tunog na palyado. Di ba? Pagka ina-accelerate mo eh ano, uh, hindi pantay. Hindi pantay ang ano niya. Di ba? Minsan parang nagmi-minor tapos bigla namamatay, no? Ano yan, yung sigurado yung carburetor kasi yung air mixture hindi na na-adjust. So pinakamaganda talaga, lilinisin yung carb. Gagalaw mo na, kung may tubig man yung carburetor mo, magagalaw mo na. Especially yung mga walang filter. So madaling pasukan niya ng tubig ulan, no? So madali lang naman eh, papakita ko sa inyo. So by the way, yung palang Dingalan na uh, General Nakar to Dingalan Trail, babalik-balikan natin yan, di pa tayo tapos dun. Susunod namin balik, magka-camp, magka-camp out na kami dun sa Masanga Point, which is the last point bago Bago pumunta ng gubat, no? So ano na, na ah, natin, uh, scout natin yung lugar na yon. Kung kasi nang, nangyari, binigyan kami ng mga brochure ng tourism office ng General Nakar. Kasi pap, hindi kayo makakapasok doon kung wala kayong waiver doon sa sa General Nakar. Kailangan may waiver kayo and then magpapaalam kayo sa kanila. Magbabayad kayo ng thirty pesos parang sa tourism fee. And then kung first time nyo, maaring i-suggest sa inyo na magkaroon kayo ng guide. Kung first time nyo, kailangan nyo ng guide. Pero lumalabas, second time na namin, no, dahil nakapunta na nga kami. Susunod, pupunta na kami roon camping, tapos titignan namin yung forest kung hanggang saan, no? So hindi pa tayo tapos doon. Pinaplano na namin yun. And then, ganito yung pagkalas nung ano eh. Nung, ito lang naman, no? Yung sa manifold. At tanggalin muna natin yung gas line. Ito. Kung natanggal natin yung gas line, ito yung filter, natatanggal naman. Dito. Ito na sa kabila. Dalawa lang naman eh. So ang tawag nila dun sa carburetor and engine connector is a manifold. Yun ang tawag nila dyan, ito. Sometimes manifold is alloy, sometimes rubber. Kasi siguro sa vibration. Pero hindi, kasama na siya ng makina eh, no? So sometimes this is rubber, this is sometimes alloy. So ito mga bagay na to, madali ito pagka ganyang naked yung bike mo. Minsan nagpapahirap yung mga pairings. Tatanggalin mo pa yung pairing eh. Ito yung sinasabi ko sa inyo, yung tutumba-tumba nyo lang na ganyan, no? Matatanggal yung lumang gas. So malaking bagay na yun. Tapos ito yung sinasabi ko sa inyo na parang barado ito. Di ba fuel air mixture? Dito yung fuel, di ba? Dito, dito yung fuel. Dito, ito, parang ayaw mag-respond to. So titignan natin to, no? So yun ang gagawin natin. Sisimulan na natin. So ito yung filter eh, oh. So, pwede mong tanggalin. Tapos sinisimulan agad to sa ilalim, oh. Tandaan nyo yung target natin. Ito, ito, ito. Ito main pilot. Ayan, ito lang naman. Ayan, oh, tignan nyo kaagad dito, oh. Dito pa lang, oh. Nakikita nyo na kaagad ang mga kondisyon. Ito, kailangan tusukin natin to. Carburetor cleaner, choke cleaner. one hundred lang yan. Ito yung panusok ko. Kung gusto nyo tusukin, stranded wire, pagka hindi kasya, mas maliit pa. At ito. Yun, nakikita nyo lumalabas sa kabila. Yan. Yan ang nagpapatunay na true and true siya dyan.
So minsan pinatay nyo na yung ano, yung switch. Yung dito sa gasoline, in-off nyo na. May natitira pa yan dito sa baso. Minsan nandito na rin napupunta yung mga impurities, yung mga tubig-tubig. Kaya kailangan, okay pa kaya to. Pagka naman nakuha nyo na yung pilot jet tsaka yung sub-pilot jet, malaki ng ba, pag, ano, chance na nalinis nyo na yun. Kung nga pala, no, yung isa pa pala. See, now nalinis na natin. So papakit, paparinig ko sa inyo yung minor na maayos. Because wala na siyang bara-bara. Wala siyang bara-bara, no? Kahit na wala siyang, wala siyang filter ngayon, no? Tignan nyo. See? Yan ang minor na maayos. Di ba? Kontrolado mo, kontrolado mo yung sound niya, yung, yung pitik niya, pagbalik niya. Oh. Ang tip ko sa inyo, kung ang motor nyo ay ganito, one, uh, one ten, one two five, sabihin ko sa inyo yung bagong karburador niya, minsan nagsisale sila one five zero, one fifty lang. Yung buong karburador. Pag tinatamad kayo magtono, maglinis, one fifty lang, para lang kayong kumain sa Burger King. Ganyan katitipid yung mga ano, yung mga bikes na mura lang. So yan yun. Okay, that's it. Clean your carbs. Peace.